Viral nga ngayon ang isang lugar dito sa Calamba, Laguna na dinarayo dahil sa masasarap na pagkain at magagandang palamuti ngayong holiday. Kung kaya't hindi natin to palalagpasin. Pumunta nga kami at dumaan dito sa Kanluran Real Calamba. At mayroon din namang isa pang way sa main road crossing para makarating sa lugar na ito. Dito sa dinaanan namin ay wala halos dumaraan at dire-diretso mabilis ang biyahe. Ngunit pagdating sa malapit na lugar ay doon ay mararamdaman mo na na unti-unti na nagta-traffic. Kaya advice ko sa inyo, kung gusto nyong pumunta sa lugar na ito ay medyo agahan ninyo. Nagsisimula ang pakulong ito mula alas 6 ng hapon at tumatagal kahit hanggang alas 12 ng madaling araw sa dami ng mga dumarayong taong lokal at maging mga turista. Ilang metro mula sa mismong lugar ay makikita mo na ang mga taong naglalakad. Malayo pa nga lamang ay matatanaw mo na ang munisipyo ng Calamba na tila baga naging isang palasyo sa Disneyland sa dami ng magagandang palamuting ilaw at Christmas decor. Kaya nga bago kami pumunta sa aming pakay na kainan ay hindi namin natiis na puntahan muna at usyosohin ano nga ba ang mayroon sa loob ng munisipyo. Sa kanilang gate ay makikita mo ang iba't ibang parol at pailaw. Ganon din ang mga puno ay nilagyan ng napakaraming Christmas lights.
Pagpasok mo nga ay sadya na mapapamangha ka talaga dahil Instagrammable ang mga pailaw dito.
At tunay namang mabubusog ang iyong mga mata sa dami ng magagandang atraksyon dito.
Di ko na nga mabilang kung gaano kadami ang Christmas lights na inilagay dito.
TV. Naka 3 feet ako. So, 3 feet.
Ikaw na nga ang mamimili ng magandang spot pang My Day mo o pang Instagram. Hayaan niyo munang ipasyal ko kayo sa loob at ipakita sa inyo kung gaano kaganda rito. Kapag nandito ka, ay lubusin mo na ang iyong photoshoot.
Buti na lamang at natapos na namin ang aming paglilibot nang bumuhos ang ulan. So nagantay lang kami ng kaunting oras at buti't pinagbigyan kami. Yun na nga, at sa tapat lamang ng munisipyo, kailangan mo lamang tumawid mula dito para makapunta ka sa Calamba Bazaar and Carnival.
Diyan ay makikita mo na sa labas pa lamang ang napakaraming ilaw at mga naglalakad na tao papunta rito. Ang mga sasakyan ay halos sa gilid na rin ng kalsada nakapark dahil nga tunay na dinarayo ang lugar na ito. Pagpasok mo nga ay mayroong arko at sasalubong sa iyo ang mga nagtitinda ng lobo na may mga pailaw sa loob.
Dito, dito, dito.
Pagpasok mo nga dito ay mayroong nagtitinda ng lugaw, iba't ibang klase ng lugaw at goto, at puto bumbong na famous at madalas nating nakikita kapag December. Pero ang pinaka binabalik-balikan dito ay ang iba't ibang klase ng barbecue. May nagtitinda ng hotdog, chicken barbecue, pork barbecue at kung ano-ano pa. Sobrang nakakagutom ang amoy dito pagpasok mo. Mayroon ditong iba't ibang klase ng shawarma, iba't ibang klase ng barbecue, iba't ibang klase o uri ng palamig. Dapat nga lang dito ay maagap kang humanap ng lamesa at upuan dahil kung hindi, wala ka nang makakainan sa dami ng tao. Pero may mga stalls naman na may sarili silang lamesa at upuan. Kailangan mo lang magtiyaga, maghanap ng mayroong nag-o-offer ng ganito. So dito ang medyo natagalan <laughs> kami kumain kasi nga merong lamesa pero walang upuan. Iba't ibang klase din ng paninda ang mayroon dito. So merong mga sombrero, yan, katapat din ng kainan. Merong photo booth kung gusto mo ng remembrance. At meron mga clothings, iba't ibang murang mga damit at sapatos, pabango. Gayon din ay mga laruan.
Kung gusto mo naman magtakoyaki, meron din ito dito. Gayun din iba't ibang dessert. May coffee shop. As low as 15 pesos, meron ka na ritong merienda at masarap na pansit habhab, lumpia, may fries, palamig na hindi tinipid, ayan, marami. Tapos mga natural fruits, donuts, iba't ibang klase ng dessert at pasta, fresh fruit shake o mga sariwang prutas na ginawang shake, tapos shawarma.
Yan.
150, may kasamang rice.
May kasamang rice po, 150.
Nag-decide na kaming humanap ng aming makakainan. Sobrang gutom na kami. At nakakita nga kami ng isang stall na mayroong upuan. Kaya nag-decide kami na dito na lang. At mahirap nga humanap ng pwesto. Ang in-order nga namin ay pork barbecue at chicken barbecue. Yung chicken ay nagkakahalaga ng 115 at 125 dun sa medyo malaki. At ang pork naman ay 110. Lahat ng yan ay may kasama ng rice at unlimited iced tea. Yung presyo nga ng bawat stall ay magkakaiba. Doon sila nagkakatalo-talo kung paano nila i-market ang kanilang mga pagkain. Yung aming in-order, lasang babalik-balikan mo. At nakuha nga nila ang timpla ng inasal. Meron din kami in-order na sisig. At ang bawat order ay mayroong sausawan, syempre na toyo, suka, at mayroong sili, kalamansi.
Nauna na sila.
Kung ikaw nga ay busog na sa mga pagkain, ay maaari ka nang pumunta dito sa Fiesta Carnival. Mayroon siyang gate pero wala po ditong entrance.
Okay ba na? Pwede sa may tama rin, tatlo. 10 piso po. Pagkatapos,
Ang liit ng ring.
okay, number 7,
Ang liit din ng ring.
Ah! Yun.
Oh!
Ay!
Batak!
La!
Letter
Yan kapag sumakay.
68. 4, 608. 600 pesos. Letter N, 39.
Yun lamang at sana ay nag-enjoy kayo. At kung di pa kayo nakakapunta dito ay puntahan nyo na bago pa man mag-holiday. At ngayon pa lang ay talagang dinudumog na ang lugar na ito. Salamat!